So ayun, uh, isang uh, mapagpala at uh, panibagong araw sa inyo. Ayan, uh, pasensya na medyo natagalan na tayo bago nag-content uh, ulit. Nawa itong video na to dahil dito sa may pagulong. Ito siya, ayan. So yung pagulong po na yan, uh, yung nakapanood po kay Sir uh, Gerald Adam. Ayan, ito po yung comment niya. Sir, pwede po ba yung pagulong sa maisan? So yung pong modelo na yan, na hindi. Bakit? Simple lang, kasi yung pong uh, modelo na yan ay pang putik. Uh, gawa po nung uh, yung ipin niyan is apat lang. Ayan, kung nakikita nyo, uh, four line lang po yan. Tapos, uh, nag-suswing po yan ng uh, up and down. So, ibig sabihin, pag ginamit mo sa maisan, dahil ang maisan po natin ay dry, tapos uh, syempre, kaya mo gagamitin yan para madurog mo pa ng uh, kaunti. Yun ang ibig mo sabihin. Uh, o mas mapino mo pa siya ng uh, mas maganda bago mo siya tamnan ng mais. So, yun yung uh, ibig sabihin po ni Sir. O, so, kung tama yung uh, iniisip ko na yun, sir, yung pong modelo na yan, talagang diretso kong sasabihin sa inyo, hindi. Uh, gagawan kayo ng panibagong modelo. So, yung modelo po nung uh, gagawin natin na yan, uh, imbis na apat na line na yan, kagaya po nung nakikita nyo, four line, uh, gagawin po natin yung walo. Walo, tapos siyempre dahil dry, uh, ang gagawin natin doon, yung imomodelo ko sa inyo, hindi lamang po siya pang mais. Uh, in case na dumating yung uh, time na palay na uli yung itatanim nyo, pwede nyo siya uling gamitin sa palay. Ano po yung ibig ko sina-, ibig kong sabihin? Ibig ko pong sabihin dyan, dahil sa ang, ang maisan po is dry at uh, medyo malalaki yung uh, kimpal ng lupa, uh, ang kailangan po niyan walong ipin na mas mahaba dyan. Dahil yung ginagawa ko po na yan is four inches lang, uh, gagawin natin siyang uh, at least mga four and a half or five. So, yung pong gagawin naman natin dun sa kaya kanyang uh, pagulong, uh, yung sinasabi ko kanina na pwede nyong gamitin, pwede nyong alisin, uh, pwede nyong gamitin sa uh, pagpapalay din. Gagawin natin siya, nagsuswing din po yon. Pero pag ginamit nyo sa mais, hindi na po siya magsuswing. Matik siya nang naka, uh, pagsakay nyo, kung ano yung bigat nyo or gusto nyo pang dagdagan, Uh, pwede nyo pang patungan yon, nakarekta na po yon dun sa inyong uh, floater. Pero yung floater po nyo na yon, lahat po yung nakabusing, uh, tata-, titanggal lahat yung nakatukod. Uh, hindi ko makaipakita sa inyo yung uh, mismong floater saka yung pagulong ko mismo na dapat sana eh, yun yung gagawin ko eh. Ipapakita ko. Kaya lang, dahil sa kinailangan po nung uh, kuya ko dun sa porsyentuhan niya, so nung bibidyohan ko na po sana yung pagulong, uh, yun naman po yung oras na kinuha niya yung hand tractor. Kaya yun, hindi ko na siya talaga nag-videohan at hindi ko nagawa yung video na pinapangako ko sa inyo, sir. Gawa po nung, uh, syempre, paano kung bibidyohan kung wala yung hand tractor natin? O kaya hindi ko na po siya nabidyohan. So kaya ngayon ako nakagawa ng content. At uh, yung content na to, sana mapanood mo, sir. Sana uh, tapusin mo kasi yung gagawin sa'yo, uh, yung Schedule sixty na tubo.
Schedule sixty na tubo, uh, yung Schedule sixty po na yon, mas matibay yung mas matigas at mas mabigat. Applicable po yun dun sa mais. Pero yung bigat ng sasakay dun sa floater, isa pang factor na magdidikdik dun sa uh, pagulong natin. O, ibig sabihin nun, pag nadikdik siya ng pagulong, pero yung uh, mas lalalim yung kain niya, depende yun sa inyo. Kasi yung gagawin natin na pinakakabitan ng muelle, uh, yung ginagawa kong pinakapagapang po ng uh, floater, adjustable po, yung pong mismong muelle. Paano pong adjustable? Nag-up and down. Depende po yun sa gagawin yung lalim, sa gusto nyong lalim ng kain. Yun po yung ibig sabihin. Depende po yun sa gusto nyong lalim kasi yung gagawin natin, pwede mong ilalim, uh, ibig sabihin, pwede mong iangat yung uh, muelle at mismong kakain lang yung pagulong. Or uh, kung gusto mo naman, yung kung pag, na, pag yung sinasabi ko niyang pangpalay, pag pangpalay na, ililibel mo lang siya ron sa muelle at sa may ano, sa pagulong natin, sa talim, sa ipin. Pero yun po ay nakasalalay sa inyo kung anong uh, gusto nyong lalim. Kung gusto niyo ng uh, mas malalim pa na magiging kain ng uh, inyong pagulong, eh kayo na po yung mag-a-adjust uh, ng muelle mismo na hindi nyo kailangan pang dalhin sa welding shop. Kasi yung gag yung, uh, yung uh, sinasabi ko kanina, yung gagawin natin, ang magiging ano lang niya, tumataas, bumababa. Ah, yun. Tapos yung pong uh, sinasabi ko na kasi pagka yung nakapirmis na siya, nakapirmis, naka, kagaya ng pangmais, hindi po yun po pwede sa palay, eh, sa putikan, dahil babalaho po yun. Depende po sa lupa nyo. Ah, mabigat. Baga hindi, halimbawa napunta siya sa pinagkainan ng uh, combine or na medyo lugar na medyo malubo, mas lalalim yung kain niya, ibig sabihin, mahihirapan yung tractor nyo at hindi siya makakaahon. Kaya yung gagawin natin sa kanya, pwede nyo ipangpalay at pwede nyo ipangmais. So, sana napanood mo itong video na to, sir. At ito pa yung ibang mga nag-comment. Maraming maraming salamat sa mga nag-comment at dun sa nagtanong kung magkano po yung pagulong. Ito yung tanong niya. Uh, pagulong po natin, uh, yung presyo po niyan. So, i-P M nyo po ako, i-direct message nyo po ako doon sa aking uh, Facebook account na Bagwis Ibong Gala. Uh, yung logo rin po mismo nito, yung mismong profile po ng ating uh, YouTube channel, yun din po yung profile ko rin sa aking uh, Facebook. O, hanapin nyo lamang po dun yon at i-message nyo po ako ron. Sabihin ko po sa inyo yung presyo, depende po ron sa gusto nyo ipagawa. Kagaya nung kay Sir, so doon sa napag-usapan namin na presyo, kasi yung presyo nung sinabi ko kay Sir Gerald na yon, presyo po yon nung mismong yari ko na yung modelong nakikita nyo ginagamit namin sa bukid. So, mag-iiba siya ng modelo. Uh, siyempre, dadami yung details, dadami yung materialis, at uh, mag-iiba yung presyo ng uh, materialis natin. So, magdadagdag tayo ron. Uh, sir, uh, kung napanood mo tong video na to, i-message mo po ako kung gusto nyo po yung sinasabi kong model.
At kung hindi naman, eh, maraming maraming po salamat sa inyong pagtatanong. At dun sa mga nag-comment at mga nagpapuri, sabi niyo nung isa, isa kang alamat. Wow, hindi po ako alamat. Buhay pa po ako. <laughs> Uh, maraming maraming salamat sa inyong comment. Napakaganda. Ayan, thank you, thank you very much. Maraming maraming po salamat. So hanggang dito na lamang po yung video natin. Hindi ko na masyadong pahabain kasi wala naman dito yung ating pagulong. At dun sa lahat ng nag-subscribe, maraming maraming salamat sa inyo. Ayan, uh, dun sa patuloy na sumusuporta. So malapit-lapit na rin. Uh, medyo malapit-lapit ko na rin uh, matapos yung monetization policies ni ano na ni YouTube. At alam ko yun eh, sa tulong ninyong lahat. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At uh, sana eh nasa mabuti kayong kalagayan pag napanood nyo yung video na to. So maraming maraming pong salamat at ako'y magpapaalam na. Hanggang dito na lamang at ako'y magsasabog pa ng binhi. Bye-bye!